Sa tagal ng panahon, ngayon ko lang natuklasan. Natuklasan ko ang silbi at misyon dito sa sanlibutan. Hindi ako makapaniwala na ang rason ng aking kapanganakan ay upang maghugas lang ng baso, kutsara, at pinggan. Sarap naman ng buhay ko mula nung hanggang ngayon, sa paggising ko sa umaga, maghapon, sabon dito, banlaw doon. Hindi naman nakakasawa ang aking araw-araw na gawain. Minsan, naisip ko nga na try ko kayang hindi kumain. Pero naisip ko, baka ang paghuhugas talaga ang talento na ibigay sa akin ng may kapal. Kaya naisip ko na mag-focus na lang dito at ihinto ang aking pag-aaral. Hindi naman nakakasawa ang paghugas na lagi kong ginagawa. Ako pati sa panaginip ko, sa gripo pa rin ng tubig nakaharap ang aking mukha. Wala akong rason upang
Sa paghugas ako ay tamarin.
Sabi ng nanay ko, ayaw mo maghugas? Pwes, huwag ka na rin kumain. Simula sa pagkabata hanggang ngayon, natuklasan ko ang paghuhugas lang ng araw-araw ang tugon ko. Ito lang ang aking ginagawa kahit anong okasyon. Simula nung Valentine's Day hanggang bagong taon.